Sisimulan ko muna sa paglilinis ng electric fan. Nagmamakaawa na yung electric fan ng anak ko. Grabe na yan. Dalawang linggo na yata hindi ko nalilinisan to. Ako lang naman lagi ang tagalinis ng mga gamit niya rito sa taas. Sabi ko sa kanya, hugasan naman pag walang pasok, pero wala talaga. Nanay pa rin talaga ang kikilos at maglilinis ng kanyang bahay. Kaya naman, dahil pakiramdam ko makati talaga pag marumi na ang isang bagay, kailangan lagi mong lilinisin. Kaya naman ako'y pupudpud na yung dila ko kasasabi na maglinis ka naman pag wala kang ginagawa. Kaya lang talagang wala. Nanay pa rin ang gagawa ng mga gawain niya. Imbis na ipapahinga mo na lang, liligpitan mo pa siya. Damay pa siya kasi nakabukod na siya sa bahay ko. Kaya ako talaga lagi ang namomroblema dito sa kanyang kalat. Ganyan po ang isang nanay, ano, walang katapusan ng pag-iintindi sa anak niya. Simula maliit hanggang ngayong malaki na at kung tutuusin kayang-kaya niya ng sarili niya. Pero wala pa rin, hindi mo pa rin mapabayaan. Dahil tuwing aakyat ako rito sa bahay, makikita ko yung mga gamit niyang nakakalat. Na kahit may iba akong gagawin, pinagpapaliban ko muna. Lilinisin ko muna tong kanyang tinitirhan dahil pakiramdam ko makating-makati ang katawan ko pag nakikita ko makalat, madumi. Ang electric fan nga na yan, napakadaming dumi talaga. Hindi mo, hindi mo iisipin bakit ganyang pinababayaan niya lang kahit wala nang lumalabas na hangin. Eh ako, gusto ko linggo-linggo huhugasan yung electric fan para naman hindi natatambak yung kanyang dumi sa loob. Naglalaba ako ng mga labahin niya. Pero habang naglalaba yan, naglilinis, nagliligpit ng kanyang pamamahay. Alam nyo, ngayon ko lang napagtanto ano, kaya pala ang gusto niyang mga gamit dito sa bahay eh, sa bahay niya eh, itim para naman hindi makita yung mga dumi. Pero sa totoo lang, kahit may maitim yung mga gamit, punda, bed cover niya, electric fan, halos lahat dito yung mga lalagayan ng mga patungan niya ng mga sapatos, eh mga itim. Kitang-kita ko pa rin yung dumi. Siya lang ang nagsasabi sa sarili niya siguro na hindi niya makita yung dumi. Pero talaga namang ayaw ko ng malikabok. Kasi pakiramdam ko, pumapasok lahat yan sa ilong ko. Makating-makati ang ilong ko niyan. Yung batang yan eh, talagang hinahayaan niya lang. Basta makapagwalis, okay na. Ako hindi, hindi ka, hindi talaga ako mapakali. Lagi ko na lang sinasabihan yan. Sinasagot lang ako, deserve mo yan, ma. Stress ka na naman. Paano hindi ka mai-stress? Dahil sa tuwing makikita mong napakadumi ng mga gamit. At isa pang ayaw ko yung nakikita kong nakakalat yung mga medyas, sapatos, naka... Diyos ko po, sakit sa ulo. Bakit kasi malalaki na mga anak mo? Iniintindi mo pa, sabi ng asawa ko. Eh, ganun talaga.
Wala kang magagawa, karugtong na ng, ng obligasyon mo bilang isang nanay. Akala nyo lang kasi pag malaki na yung mga anak natin, hindi na natin poproblemahin o iisipin pa. Ay hindi po. Hanggat nandito po tayo sa mundong ito eh, talaga pong nakaagapay at nakaalalay tayo sa ating mga anak. Dahil yan po ang obligasyon ng isang magulang sa kanyang anak. Yun nga lang minsan, yung mga anak naman ay eh, nasasarapan naman sa kanilang sitwasyon, eh sige na lang ng sige. Kagaya nga ng mga gawain niya rito sa kanyang bahay. Dapat pag free time niya o free day niya, kahit man lang ligpitin tong cabinet niya, na mas maganda pa tingnan yung ukay-ukay. Kaya naman kinalikot ko na naman, ayan o, grabeng mga damit niya halo-halo na. Hindi ko na maintindihan kung tuwing aakyatin ko yan dito, ganyan lagi ang sitwasyon ko. Nililinisin ko, tutupiin yung mga damit, binubukod dyan do t-shirt at saka mga short, mga pantalon, nagpakahanger. Pag akyat ko na naman mga ilang araw, nako, labo-labo na naman ang mga yan. Pati nga mga hanger, nagkalat lang. Agoy, minsan yung asawa ko pag ang umaakyat dito, galit na galit na yan kasi siyempre yung asawa ko rin, malinis din sa bahay yan. Ayaw niya rin yung nakikitang laging makalat yung pamamahay. Kaya naman, ayan, hindi ko minsan mapigilan. Mins-, minsan talagang napupuno na yung asawa ko sa ginagawa niya. Ayan, binibigyan siya ng award. Kahit malalaki na mga yan, may award pa rin yan sa asawa ko. <laughs> Ako hanggang bunganga lang. Katwiran ko kasi, ganyan lang talaga ang nanay. Parang masakit ba sa pakiramdam na yung papaluin mo sila o kaya ano, mauntog ka nga lang, eh, masakit na. Kaya lang yung asawa ko, eh, minsan high blood, hindi na nakakapagtimpi. Yung feeling niya ba na ginagawa na lang ako laging katulong, kaya galit na galit na yan. Kaya naman ako, minsan di na lang ako nagsisinalita, aakyat na lang ako. At ito, habang ako'y nagtutupi at nagliligpit kanina, ako'y naglalaba, kaya naman ito nakapag, nagsasampay na ako sa kanyang mga labahin, di ba? Pati mga kumot nilabhan ko na para naman hindi na, ayoko kasi yung amoy ng, ng katawan ng tao pag matagal na. Ako talaga ang mahilig magpinagkalikot dahil gustong-gusto ko naman talaga yung napakasarap naman sa pakiramdam pag malinis yung pamamahay mo. Hindi matapos-tapos yung aking ginagawa, pero sabi ko nga, dahil marami naman akong oras pa, pa maaga pa naman, hanggang sa hindi ko talaga tinitigilan pag nag, nagdampot ako ng isang gawain, talagang tinatapos ko yan hanggang kung anong oras ako matapos, bahala na. Ganyan po karami. Ha? Salamat po.